Everyone, mga ka-ready! Ayan, nandito na naman tayo sa dagat. Ang ating favorite spot, ang dagat. Ayan, yung dagat ang ating favorite spot. Kaninang umaga nang pumunta kami dito, hindi masyadong malaki ang alon. Pero ngayon, ang lalaki na ng alon at may mga isda nang lumulutang. Ayan, you see? Ang ganda ng mga alon. Ah, ang ganda. Inosente lang, pig. Ang pig ba? Ang pig. Inosente lang ang pig. Ayan. Wow, ang sarap. Alam niyo ba kung bakit gustong-gusto ko ditong magpunta sa dagat? Minsan kasi parang nararamdaman ko makakita ako ng sirena dito. <laughs> Sirena! <laughs> Makakakita kaya tayo sirena dito?
Tayo sa dulo.